Kumusta ang pasok mo nung isang araw?
Masaya po ako. Tututo po ulit akong magbasa po, makapag-aral. Nakakarinig po ako ng turo po ng teacher ko po.
one, three, five, eight, ten, eleven thousand one hundred twenty-nine pesos, Diday. Day?
Po.
Day, pasok na ako.
Po.
Nasaan ka?
Dito po sa likod ng pintuan po.
Ay, ito yung kwarto nyo?
Opo.
Buti nagkakasya kayo dito ng anak mo.
Dalawa lang po kami dito.
O, asan yung higaan?
Karton lang po. Sanay na po kami ganito po yung higaan po namin.
Ayaw mo na lang bumili.
Huwag na po, para na lang po sa anak ko yung pambili po ng higaan po namin.
O, may bago ka ding electric pan.
Pinagawa ko po yan.
Hindi ka bumili?
Hindi po.
Ang tipid mo naman, <laughs> Diday.
Sa baby ko lang po kasi ginagastos po yun eh.
Ang galing naman ni Diday. Pero okay lang naman yun na ano, bumili ka kasi magagamit nyo naman ang baby mo. Eh, kesa naman baka masaktan yung likod nyo dyan.
Sanay naman po kami.
Sanay ka na? Pero sana no, makabili ka din ng foam para komportable kayo ng anak mo, ha? So, eto ang uniform mo.
Opo.
O, ayan. Kumustahin ko. Kumusta ang pasok mo nung isang araw?
Okay lang naman po. Masaya po ako.
Bakit? Anong mga nangyari?
Masaya po, nakakarinig po ako ng turo po ng teacher ko po. Matututo po ako. Natututo po ulit akong magbasa po, makapag-aral.
Yung teacher mo, okay naman?
Mabait naman po sila sa akin.
Yung mga kaklase mo?
Okay lang naman po. Pinakilala lang po ako ng teacher ko po sa kanila.
O, diba? O, di masaya kasi at least okay ka. Ikaw, yung pakiramdam mo, kumusta? Ma ano pa ba? May ubo ka pa ba?
Unti na lang po, pagaling na rin po.
Pero nainom ka pa ng gamot?
Opo.
Okay. Buti naabutan kita dito, no? Kasi may nagsabi sa akin na wala daw kayong pasok. Hanggang kailan kayo walang pasok?
Tatlong araw lang po.
Mm. Ano tong mga nakalagay dito?
Mga unan po.
Oh, may ano ka din pala, drawer.
Ano po yun, yung binigay niyo po ang pera, binili ko po yun para may panlagyan po kami ng damit ng baby ko po.
Ang galing ah. O pala na galing dito yung lola mo.
Na, nabalita niya po kasi na may sakit po yung anak ko po. Kaya po pumunta po siya dito.
Mm.
Nagdala lang po siya ng laruan po tsaka damit po.
O anong sabi niya? Ano na pag-usapan niyo?
Wala naman po, okay lang naman po kami. Nagpapasalamat lang po siya sa inyo po dahil po nakapag-aral na po ako.
Di ba? At least ngayon, Day, okay na, nakakapag-usap na kayo, no? At kung ano man yung sabihin ng lola mo, di ba, pakinggan mo na lang kasi ang gusto lang niya ay mapabuti ka, ha? Ayan, Diday, pumunta ulit ako dito kasi may mga nagpapaabot ulit sa'yo ng tulong, no? At syempre, gusto ko rin kumustahin ka yung pasok mo. Ayan, iaabot ko lang sa'yo, ha? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven thousand one hundred twenty-nine pesos, Diday.
Maraming maraming salamat po talaga sa inabot niyo po. May pandagdag lang po ako sa pag-iipon para po sa anak ko.
Talagang pinag-iipunan mo, Diday, no? Ayan, yan yung mga kababayan natin na talagang gusto na matulungan ka. Masaya ka ba, Diday, na nakakatanggap ka ng mga tulong galing sa mga kababayan natin?
Opo, masaya, masaya po ako. May pang-ipon na po ako para po sa baby ko po.
Ang galing ni Diday. Ayan, Diday, kung ano man yung dapat mong bilhin tulad niyang foam, bumili ka, 'di ba? Para may magamit din yung anak mo, para komportable kayo. Huwag kang manghinayang dun sa ano kasi para naman sa anak mo yun eh, ha? Ngayon, mabanggit ko lang kung sino yung mga nagpaabot sa'yo ng tulong, ha? one thousand galing kay Ma'am Chang, two thousand fifty-one Ate Hilda and Jeffrey Barro, one thousand O F W from Israel, seven hundred seventy-eight Dora ng Qatar, one thousand Ma- Maureen Gosum, five thousand Melanie from Barcelona, three hundred Rowena Mendoza from Narvacan, Ilocos Sur. Ayan, yun lang po mga kababayan, no? Maraming maraming salamat po sa mga nagpaabot po ng tulong kay Diday. Sana po ma-share nyo po ang video to, no? Yun lang po at God bless you po.